Handa na ba kayo mga Protestante sa malalim na pag-isip tungkol sa Kuwaresma? Sama-sama tayong magnilay-nilay. Ang Kuwaresma ay panahon ng pagninilay, pagsasakripisyo, at pagbabago. Para sa maraming Pilipino, hindi lang ito basta panahon, ito ay isang paglalakbay ng puso at kaluluwa. Inaalala natin ang mga sakripisyo ni Jesus, at sa sarili nating paraan, gumagawa rin tayo ng maliliit na sakripisyo. Siguro ihihinto mo muna ang paborito mong merienda o maglalaan ng mas maraming oras sa pagdarasal. Ang importante ay ang muling pagkonekta sa kung ano talaga ang mahalaga. Isipin natin ito bilang isang spiritual reset button. Ito ay pagkakataon para huminto, pag-isipan ang ating mga ginagawa at panibaguhin ang ating pananampalataya at pagmamahal. Kaya ngayong Kuwaresma, maglaan tayo ng oras para magnilay-nilay. Ano ang kaya mong bitawan? Paano ka mas mapapalapit sa iyong pananampalataya at komunidad? Gawin nating makabuluhan ang Kuwaresmang ito. Hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa isang bagay, ito ay tungkol sa pagiging mas mabuting tao ng sama-sama. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at magnilay-nilay.